Okay, good morning to all of you, mga guys. Ito po, mga kababayan ko, ito, mga guys, na mga taga kabarangay ko sa Manamrag, Catanduanes, Virac po, mga guys. Nandito sila nagtatrabaho sa Malabon, Niugan po ito, mga guys. Kanilang tinatrabaho ngayon, sinter ito, no? Sinter. Sinter yan, mga guys. Shout out kayo sa mga taga doon sa Bicol. Mga kamag-anakan nyo kasi mamaya katapos ko nito, ka-upload. Paka-uwi ko sa bahay, katapos i-upload ko ito. Makita nyo sa Mahirap na Vlogger. Mahirap na Vlogger, eh, ano na, search nyo sa YouTube. Sa YouTube na. Mahirap na Vlogger, ano po. Good morning sa inyo. Shout out. Salamat. Pinapasok niyo ako sa aking pagkatinda. Makatapos na ako. Pasok dito. Lahat Facebook, lampas 5,000 followers ang aking sa Facebook. Ayan. Eh, search nyo lang, ano. Ayan. Eh, si pangalan mo, kamukha, ayan, oh, namumukhaan lang kita, pero di ko alam ang pangalan mo. Sa Manamrag. Ha? Ha? Judy. Ikaw? Ito, ano ko, ang nanay niya, Butchi Butchi. Suki ko sa Butchi Butchi yan. Nang nandun ako sa Bicol, nagtitindang butchi-butchi, mga guys. Dito sila sa, ano, malapit sa ilog, mga guys. Malapit sa ilog. Okay, makipasok ako dyan. Kuha na natin sila para malaman nila. Oo. Ayan, oh. Ayan, oh, ang mga ginagawa nila sa araw-araw. Ito, mga guys, nakakatakot ang sitwasyon dito. Dito. Oh, sa malapit sa ilog. Ayan, oh, napakagandang mga tanawin pero nakakalungkot man na, ano, tingnan ito. Okay, sa kabila. Ayan, ang kabila na yan. Dati kalsada yan, ngayon ginawa ng mga bahay ng mga iba-ibang mga nagdadayo dyan. Yan dati. Naglalako ako dati dyan. Diyan ako dumadaan pag ako dito naglalako sa kabila. Ngayon lahat na puro na kalsada. Ayan, oh. Magandang tanawin. Dito sa Niugang, Malabon. Diyan sa kabila na yan, oh. Ano na yan dyan? Diyan sa Concepcion na yan dyan, mga guys. Mga guys. Okay po. Wag niyo naman po kalimutan ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger po. Dito ako ngayon sa Niugan kasi katatapos ko lang magtinda. Ang mga taga Manamrag na to, binibilihan ako. Nagdadala ko dito. Sila, oh. Yan. Ay, nagawa. Diyan sila natutulog.
Diyan, ito isa naman, nag-prepare na para matrabaho na naman sila. Yes, kuya. Okay, maraming salamat sa inyo. Ako ay uwi na. Salamat sa pagtanggap sa aking pag-vlog sa inyo. Good morning to all of you. Sige, salamat. Ingat kayo sa pagtrabaho. Thanks. Ako ay uuwi na ngayon umaga para makaprepare naman sa aking mga pag trabaho rin sa aking amo. Ayan, may tumawag pa sa akin. Kaso naubos na. Ayan. Shout out sa lahat ng mga taga Bicol. Shout out sa lahat ng mga nanonood dito sa aking vlog. Ayan, yan ang ginagawa ko sa tuwing ako'y tapos na sa pagtitinda ko ng pandesal. Ang aking content ngayon ay pagtitinda ng pandesal. Okay, ang madadaanan, shout out sa inyo. Ayan. Dito yung matanda na pulubi na binlog ko, nawala na. Sana mapansin ng mga kamag-anakan kung sakaling hindi na ano nila, nakikita ang kanilang mahal sa buhay na gano'n na ang kalagayan nila. Nandito sa barangay Niugan, mga guys. Ayan, mga guys. Salamat naman sa Diyos and nakatapos agad sa aking pagtindang pandesal. Salamat talaga, Lord. Yung pinapasalamatan ko rin ang tagaluto na si Papa, kasama ko. Especially sa aking tinutuluyan, ang aking nanay, na aking nanay na si Nanay Papa. Pasalamatan ko sa kanyang malaking pagtanggap sa akin sa kanyang pagpatuloy sa kanyang bahay. Masaya naman ako. Mga guys, kailangan tiyaga lang po tayo sa ating paghanap buhay para lang sa pamilya ng ating maabot makakaya. <laughs> Hello, shout out. <clears throat> Ayan. Hello mga guys, welcome to my vlog.
Ito, dito na po sa tulay ng Niugan, palabas na, papuntang BNR. Ganito ako sa ngayon, umaga. Papadala ko sa aking mga anak dahil pambaon, pero nakapadala na ako. Dalawang beses linggo-linggo. Ayun. Ito na. Okay. Hello mga guys. Mga hero ng mga kalsada. Shout out sa inyo dyan sa aking pagba-vlog. Ingat kayo. Ayan naman si Kuya. Hello. Hello, Kuya. Ayan, nagsasacrifice siya. Yeah, good morning. Welcome to my vlog. Hello. Ayan, Kuya. Masyado siya. Dito lang ako sa tulay, mga ka-guys. Ayan. Mga guys. Ayan, mga guys. Okay, pinapasalamatan ko ang lahat ng mga nagbili sa akin sa pandesal natin umaga. Kay ganda. Good morning, God bless sa inyo. Lalo na kay Kuya. Matagal na siya nagtitinda. Ayan. Good morning po. Paki-support naman po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. At paki-follow na rin po, paki-share na rin po. Ayan po. Gusto ko pong makatulong sa tao. Wala po yung kita na. Sana mabigyan niyo akong tulong. Subscribe, follow, like. Thank you. God bless. Good morning to all of you.